Good morning, guys! Nandito kami sa Irisan right now. And we're heading to Sorsogon. And po, ang ganda ng view. Ganda ng Bulusan.
Volcano.
Ah, Vulcan.
Bulusan Volcano.
Ah, Bulusan Volcano. Ayan po, oh.
Yeah.
Ganda. At meron malaking manok dito sa tabi ko. Baka! See you later.
Ang ganda.
Walis ka dyan sa tabi, mainit. Nandiyan na yun ba?
Yeah. Oh.
Sabi mo nandiyan na.
Oh. Look. You're on video.
Magpan mag-lipstick muna tayo para may konting beauty.
Alam mo pala dito no yung sakayan. No? Ano pangalan mo?
John Russell.
Ako po si...
Uh,
Ako po si John Russell S. Beltran.
uh, yeah.
May Beltran pa.
Yeah. Oh, tapos
Ngayon, pauwi na kami sa San Roque. Nandito kami sa SETEX, Sorsogon Integrated Terminal Exchange.
wow, look.
Yes.
Ooh.
Ayos. Beautiful. Tapos, nasa ang tulay.
This is Tulay. That's the bridge.
And the elevator going now.
Yeah. Elevator going down.
Grabe lang. No, no. Gusto mo ako no?
Bilang kita. Ano gusto mo magtrabaho katulad ni Kuya? Maganda yung trabaho. Nandito na po kami sa station ng jeep going to San Roque. Ay, Iroquet.
You have to buy ticket.
Saan?
Here. Ticket.
You know?
That Legazpi, Bulan, Bulan. You see, you need to buy ticket. Aerosil, Aerosil. Mahal, hindi yan.
Iroquet! Kumakain. Kasi para sa egg, para mag-lay ng egg.
Three times a day ang tubong.
Mm.
Ang one week, one sack, one thousand seven forty.
Oh.
Lugi na.
Oh.
Kay, ang income wala man maka.
Oh.
I-times five mo sacks.
I know.
Ang, ang, ang tubong, oo.
For, for a month.
Times five sacks.
Mm.
Nya, pila man lang ang kuan, di man makaabot og gatos ang bunay sa usa ka adlaw.
Oh.
May forty, may fifty.
Ilang, ilang itlog? Ah, ganun lang.
Di man intiro nagbubunay.
Oh, ayun. Inano siya ng ano, rooster. Buti may rooster.
No, gi, gi ang roster gipang gidaspatsa na pina.
Ingat lang. My favorite auntie.
Thank you, Lord. Thank you.
Oh.
Yes. Para may ano ako, may remembrance ako sa inyo.
Ang ganda, ang ganda ng bahay niyo. Ang daming bulaklak.
Kaya na. Hindi ako pa man, no? Pa man.
Sige ha. Mao na nang concern asintada ha. Mao na ha.
Oo, oh, mana yun? Oo.
Okay, halos um, um, dinan asintada ha.
Susunod.
Sulod.
Oo.